Pag-usapan natin ang tungkol sa AWOL, ano, or AWOL, which means absence without official leave. Tsaka yung bakit may nag-hold ng sahod sa mga AWOL status ng mga empleyado at kung tama ba yung ganun. Another thing is kung ang AWOL ba ibig sabihin terminated na. Kasi bakit may withholding, di ba? Okay, shout out muna natin ang ating mga followers, yung mga subscribers natin. Lagyan natin dito sa FB page natin na ATTY Elvin. Okay. Ang AWOL kasi or AWOL, no? Yan ay isang status na kung saan ang empleyado ay umabsent, di ba? Na hindi nagpaalam, probably hindi siya nag-file ng leave in advance, yung vacation leave, kung may vacation leave benefit sila. Or hindi naman siya nag-file ng sick leave properly. Kaya na-absence without official leave siya or na-AWOL siya. Na. Now, ang ginagawa kadalasan ng mga employer, base na rin sa mga na-receive nating comments sa ating video, no, na sinasabi ng mga empleyado na na-AWOL daw sila tapos sinuhold na ang kanilang sahod. Una, kailan ka ba nag-hold ng sahod? At bakit nag-hold ka ng sahod kapag AWOL? No? Yan ang pag-uusapan natin. Pero, panoorin niyo muna ang ating YouTube rules na dito. Alright, going back sa ating discussion, yung absence without official leave, hindi siya ground for dismissal, no, sa Article 297 ng Labor Code. Kasi kung babasahin mo ang Article 297 ng Labor Code, ang mga grounds for dismissal dyan, yung serious misconduct, willful disobedience, gross and habitual neglect of duty, fraud or willful breach of trust by the employee of the trust reposed in him by the employer, then You have commission of a crime or offense against the person of the employer or member of his family or representative. And paragraph E or number 5, yung analogous cause doon sa foregoing, no? Yun ang mga grounds for dismissal. Kung titingnan mo, walang mini-mention dyan na absence without official leave or AWOL. So in short, hindi yan ground for dismissal. So hindi dapat nagte-terminate based on AWOL as a general rule, no? Ang question, may pagkakataon ba na pwedeng ma-dismiss for AWOL ang isang empleyado? Meron. Kasi ang AWOL, kapag yan ay paulit-ulit na nangyayari, pwedeng pumasok yan sa gross and habitual neglect of duty, no? Sa paragraph B ng Article 297. So take note, ang elements niyan, mag-asawa yan. Gross in character and habitual. So paulit-ulit. So gross and habitual. So take note, yung AWOL, umabsent ka lang naman eh. So isang beses kang umabsent, isang araw, dalawang araw, tatlong araw. Tapos may rason ka pa. Hindi mo lang na-comply halimbawa yung mga pag-submit ng papel, pero may justification ka, justified talaga siya. No, hindi magiging ground for termination yan kasi nasaan doon yung gross and habitual nature or character ng violation, ano. Doon lang kasi posibleng pumasok yung AWOL eh, sa gross and habitual neglect. So dapat gross muna and habitual. Kailan ba yung habitual? Pag sinabi mong habitual, we look into the Cavite Apparel case, no? Ito yung kaso na kung saan yung empleyado umabsent sa loob ng isang taon, parang 11 times yata na parang iba, hindi siya nakapagpaalam pero justified. May iba doon parang 4 days yata, may for medical reason. Although parang hindi siya nakapag-file ng tamang papeles, no? Pero sabi ng Supreme Court, hindi siya pwedeng tanggalin dahil sa 11 instances na yan. So take note, 11 days na absences, hindi pwedeng tanggalin. Base lang dyan sa Cavite Apparel case, no? Pagka nakita niyo yung kaso, pag nabasa niyo na naging parehas yung inyong kaso, parehas ang ruling niyan. Okay? So, ibig sabihin, hindi pa siya magfo-fall into gross and habitual neglect. Kaya nagtataka ako dito sa mga nagko-comment sa atin na ang mga employer nila eh, nag-hold ng mga sahod, 3 araw na hindi pumasok, 4 na araw na hindi pumasok, hindi ko maintindihan. No? Pero kung babasahin mo yung context ng action ng employer dyan, ang ibig na sabihin, terminated na kasi pag AWOL. Ibig sabihin, wala ka nang ganang pumasok. Wala nang ganang pumasok ang empleyado or hindi niya na intensyon na pumasok. Kaya siya nag-hold ng sweldo kasi ina-associate niya na sa termination yon.
Or wala nang interest. Tama ba yun? Technically, mali yun. Bakit mali? Kasi, ang ibig sabihin ng employer in doing that is si empleyado terminated for abandonment of work, which is a totally different ground for termination, no? Kasi ang AWOL, gross and habitual neglect. Ang abandonment of work, ito, papasok sa gross and habitual neglect, but the reason behind it is the lack of intention to return. Lack of intention to return on the part of the employee. Hindi yung successive and habitual absences na walang proper leave notification. Ha? So iba, magkaiba, magkaiba sila. Although yung AWOL can be an indication of abandonment of work, but it is not abandonment of work itself or per se, no? Pwedeng mag-progress ang AWOL into abandonment of work. Pero totally magkaiba yan. Okay? Kaya nga magkaiba ang legal requirements para ma-terminate mo for abandonment of work kapag galing sa AWOL situation ng isang tao. No? Ang nangyayari kasi, maraming mga employer yung tinatrato na ang AWOL as parang abandonment of work without complying with the due process or with the procedural requirement. Now, ano ba yung procedural requirement sa abandonment of work? Ang procedural requirement dyan, kapag ang empleyado is on AWOL status, huwag mo munang ite-terminate. Padadalhan mo yan ng notice to explain with return to work order or RTWO. No? Directing yung employee to report for work immediately upon receipt of the notice. So, kung pinadala siya ngayon at apparently natanggap niya ngayon, kung pina private courier nyo na usually mabilis, then the next day hindi pumasok, then most likely that's day one already. Now, you count mga 5 days, 7 days na hindi pa rin pumasok, then you can issue the notice of dismissal based on abandonment of work. Doon pa lang yun. No? Pero ginagawa ng iba, nasa AWOL status pa lang, tinitreat na ng ibang employer na as if terminated na. That's why nag-withhold sila ng sahod. Kasi yun na yung treatment nila eh, di ba? Kasi marami dyan mga employer, kapag ka-terminated ang isang empleyado, withhold ng sweldo yan. Kasi ang point nila, paano pag may mga babayaran, etc. No? Ngayon, punta tayo muna sa withholding. As a rule, bawal mag-withhold ng sweldo. Ha? Maliban na lang kung ito yung mga pambayad sa premium, sa SSS, pambayad sa, kung may union sila, yung mga union dues, at yung Merong authorization, consent, no, to deduct sa part mismo ni employee. And then kung allowed ng Secretary of Labor or ng law, no, sa ating civil code, ina-allow ang pag-withhold consistent with the ruling of the Supreme Court in the case of Milan versus NLRC na pwedeng mag-withhold kapag ka merong accountability yung empleyado. May accountability. So, pag sinabi mong accountability, meron siyang dapat bayaran sa kumpanya, no? May debt na dapat bayaran. Kasi accountability is debt. Utang yan. No? Pwede yon. Pero, kung AWOL status siya, hindi natin maintindihan dyan bakit kailangan mag-withhold. So, kung merong iniisip si employer kasi na accountability, then the employer should be ready to explain ano yung accountability na yan. And they have to make a statement of account kung ano yung breakdown ng accountability na yan, the reason na nag-withhold sila. Kasi kung hindi niya ma-justify, magpo-fall yan sa illegal withholding. No? So, dadalawa na ngayon ang sasagutin niya. Una, bakit niya kinonsider na terminated yung empleyado for AWOL? Pangalawa, bakit siya nag-resort to illegal withholding? So, kailangan niya papaliwanag yan. No? Kung yung thinking lang na dahil paalis na, hindi rason yun. Hindi rason yun. Kasi ang katanggap-tanggap na rason dyan, sabi natin, yung mga pambayad sa SSS, yung pambayad sa union kung meron, yung mga naka-authority to deduct, saka yung accountability, no? May na-damage, may nasira. Kasi sila, iniisip ng employer dyan, kapag nag-AWOL kasi, ang ibig nila sabihin, liable for damages. Ang basis nila is Article 300 ng Labor Code na dapat ang empleyadong umaalis, mag-render ng 30 days, no? May 30-day prior notice. Kapag hindi nakapag-render ng 30 days, nakalagay kasi sa Article 300, siya ay liable for damages. Most likely doon sila nanggagaling. But then again, the damages na nakalalagay dyan, you have to quantify that. You should be able to particularize the damages kasi kailangan mo ma-explain kung bakit yun ang withhold mo, magkano ba ang dapat babayaran, no? So, in my view, in my mind, yung mga damages na usually nangyayari dyan, halimbawa, biglang nawala, biglang nag-abandon na siya, no? O di malamang yung dapat na i-turn over, mga pending, may iba kang i-hire para gumawa niyan. Ipa-OT mo pa. So, babawas mo lahat sa kanya yun. Kasi kung hindi niya ginawa na nag-abandon siya, na hindi niya in-observe ang 30 days, di sana hindi ka nagkaroon ng liability kung ikaw si employer ng accountability sa pagbayad ng extra payment sa tao na gagawa nung dapat niyang gawin kung hindi siya sana nag-abandon, ano? So yung mga ganon, doon ko lang naman nakikita yan. Ngayon, anything na mayroong withholding with intention to deduct on account of losses and damages ng isang empleyado, dapat yan, merong hearing yan. No? Kasi bago siya magkaroon ng deduction ng withholding, dapat nabigyan siya ng due process. Okay? So, yun ang paliwanag ko dyan sa mga employer na nag-withhold pagkatapos ng magkaroon ng AWOL status. No? As a rule, maling-mali yan. As a rule, maling-mali. No? Marami kang dapat i-justify under certain situation kasi ang AWOL hindi pa yan terminated. Hindi pa yan terminated on absence without official leave. Ang terminated ay abandonment of work. Okay? So, maraming dapat sagutin si employer sa ganyang pagkakataon. Si employee naman, sa ganong status, mag-notify ka, mag-text ka, mag-chat ka, na bakit withhold ang sweldo mo, eh, hindi ka naman nakapasok dahil nga ipaliwanag mo, parang ganyan. So, i-demand mo ngayon na i-release sa'yo yung sahod mo. Kasi nakalagay sa ating Labor Advisory 6 Series of 2020, yung mga ganong benefits mo, kailangan ma-release sa'yo in 30 days. No? Nakalagay din sa Labor Code yan, yung sahod. Okay? Not less frequent than 30 ng twice a month, no? Which means basically 30 days. So pagka sahod mo tapos hinold na more than 30 days, na wala namang just valid justification, eh may violation yung employer diyan. Okay? So yun ang paliwanag natin ng AWOL. To summarize, ay hindi yan termination. Status lang yan. No? So dapat walang withholding, no? Ang termination ay yung abandonment of work kasi papasok siya sa gross and habitual neglect of duty, which is paragraph B of Article 297. Ngayon, dapat walang withholding yan, no? Kasi hindi pa naman termination. Assuming na abandonment of work at may for termination na siya or terminated siya for abandonment of work, then there could be withholding kung meron nakikitang accountability laban sa kanya, no? And then kung halimbawa stipulated naman nila o nag-agree sa kontrata na kapag ikaw ay mag-resign, ma-terminate, etc., eh, yung 1 month salary equivalent mo, mawi-withhold na yan para habang piniprepare yung statement of account mo kung may babayaran ka ba o wala. No? Article 300 of the Labor Code also, na kapag ka nag-resign, mag-render ng 30 days. Pag hindi nag-render ng 30 days, mayroon bayaran damages. As a rule, bawal ang withholding, no? Pero kapag ka ang empleyado ay mayroong mga accountability, liability, may utang, then ang civil code papasok yan na pwede kang mag-withhold para sa mga ganong pagkakataon.
Again, kinonfirm yan ng interpretation ng ating Supreme Court sa kaso ng Milan versus NLRC. So guys, I hope you learned something from this video. And kung this is beneficial to you, you find this helpful, you may share this with other people who may benefit from this information, your relatives, your co-workers, co-employees, whoever, your friends, no? And again, thank you for watching this video, and I hope to see you in my next one. God bless.